Good morning mga kajunk! Have a nice day mga kajunk! Ayan mga kajunk, welcome to my channel. Ayan, nandito naman tayo mga kajunk. Samahan niyo ako. Mag-iikot na naman tayo. Ayan, nakakuha tayo ng Wilkins. Pwede mano.
Mayo!
Hindi na nakuha.
Naku, sa basura mo na yung isa. Hindi talaga nakuha. Hindi talaga nakuha.
Tatapon na naman.
Printer, oh. Tapon mo naman sa basura. Hindi na ako.
Kala ko mabibili mo pa to.
Hindi. Hindi na ako printer.
Kinukuha ko pa naman yun sa umalis dyan, oh.
Hmm.
Walang laman yan. Walang tanso.
Wala. Wala. Puro malutong lang eh.
Ah.
Hmm. Saka pag binaklas mo yan, hindi, hindi, hindi nga, reject nga yung loob ng ano niya kasi mga ano yan, malut, ibang ibang malutong, ibang klaseng plastic.
Wala kang nakuha. Mga P A. Oo.
So, yung hindi nakukuha ba sa ano, junk shop. Hmm.
Bibigay ko kay Uming. Wala, wala pang naipon na mabuti-buti.
Dumaan sila dyan sa namimigay daw si Mayor.
Ah, nandiyan si Mayor. Hmm, haba ng
Baba na.
ang kabilya. Pwede lang ngayon yung tawag dito. Kaso pag hindi ka ma gago, barita, alanganin sa barita, di maliit pa. May malaki pa siya. Meron ba? Meron pa? Meron pa, meron?
Kaya kuya.
May ako may bakal pa dyan para pabalik.
Kano yan? Bakal.
Ito na, eight point six. So may eighty-six ka.
Ha?
eighty-six. Anim na yan ha. Pang-anim na to. Timbangin ko na to, wala na dyan. Timbangin ko na to ha. Oo. Oh, sige, sige. Ito muna, ito muna na yan. May eighty-six ka sa bakal, plus five. O, plus six kanina. ninety-two. May ninety-two ka na. Ha? Ay, hindi na kukuha yan. Hindi na, hindi na kukuha sa junk shop.
Ay, akin kuya, kaya ano ko yan?
Ha?
Hugasan mo.
Ah, sige, sige.
Busy yung, busy yung court namin ngayon, ha?
Hmm. Okay. Ah. <laughs> Okay na.
Mga bata daw namimigay ni Mayor.
Mm. Ah, ito, point seven. Yung plastic mo, point seven. Alum. point three yung alum.
Point seven times five equals. Ayan, three fifty. Gawin ko ng four yan. Ito, yung plastic. three fifty, gawin na natin four. <laughs> Point three. Point three yung ano mo, uh, alum.
Uy, may alam kayo pa parang bahay.
nine. nine plus four, uh, thirteen. Yan, may thirteen ka na doon, thirteen. thirteen plus ninety-two. ninety-two equals one hundred five. Yan, one hundred five. Eh, kailangan mo ba itong lalagyan? Ibalik ko, no?
Kuya, pagbasurahan to.
Oo. Ah?
Ah, nagbibideo?
No. Hindi, ano ako, nagbablog kasi ako. Vlog vlogger ako. Ito ba talaga yung sa bato?
Ano
Pwede na. Ito yung ano ka ba? Ano ba? Ah, one hundred six. one hundred five na.
Sa, ala na sugatan ka?
Ako, sugatan pa tayo. Nadulas ako eh, nadulas. Wala naman. Pero parang nasugatan.
Na ano lang, nag-umpisan?
Wala naman.
Hindi naman. Talaga ako.
Hindi, parang nasugatan niya. Meron niya, konti lang, maliit.
Konti lang, kuya.
Maliit, di ba? Okay lang. Sige. Nadulas kasi yung kaupa ko eh. Yan. Tatlong ano, tatlong kilo. Ha? Tatlong kilo ha. Times five, uh, fifteen. O, may ano ka, one hundred twenty. Kasi uh, one hundred six kanina, no?
Okay.
one hundred twenty-one. Tama? one hundred twenty-one. Hmm, ano?
Ah, ano ka? Patingin?
Hindi na, hindi na. Ano ko na lang. Meron ako kalawang yun. Wala namang kalawang.
Hindi, walang kalawang. Parang na ano lang,
Hmm. Yung sumabit din pag nagano ko.
ang nakakatakot yung kwako na may kalawang.
Hmm.
Paano ka na pag gano'n?
Oh, yan. Sinsya na. Kasi talaga kailangan natin ng barya. Pag walang barya, di, hindi na, di tayo ka-flip.
Oo, kuya. Ano, ano yan? Ano yung ano mo, na, nagdudugo pa?
Oh. Hindi, wala na. Okay na yan. Okay. Thank you, thank you.
Okay.
Oh.
Oo, kuya.
Ano lang naman, maliit lang naman. Salamat.
Basura ko na to, no?
Oo, oh, basura na yan. Hindi na nakukuha. Oo.
Puro talaga basura.
<laughs>
Pag ano na lang, kuya, na naman.
Oo, oh, sige. Salamat.
Tama na natin dito para isang timbang lang. Ito kasi talagang medyo mura lang ang presyo nito. Ha? Dalawang piso lang ang kilo kasi nga monoblock to. Monoblock. Hmm. Ayan, o. O, gagawin ko ng eleven, madam. Wala pang eleven. <laughs> Gawin natin eleven, oh. eleven times two, twenty-two. Tama. one, one. Kukunin ko lang timbangan. Alam ko, ano, sarado pa. Hmm.
Grabe yan!
Ha? Ano? Ano ba na?
Nung kailan pinang... Nagbibili pala yan si Kuya. Nung kailan pinamigay ko.
Ano alin?
May pumapasok kasi nung ano dito, ayaw bilhin.
Plastic. Ah, baka lang sa kanila.
Oh, bakal sa bot-bote, oh.
Baka lang saka bote.
Wala si Kuya, pinamigay ko tuloy.
Ako, walang pili ako.
Kay kuya, yung mga ganyan.
Kahit kabubog, kinukuha ko. Kahit bubog nga kinukuha ko. Dati nantay mo. <laughs>
Piso at ako.
Ah, piso. Piso po ako.
Piso, di ba, Pia?
Oh, piso.
Piso yung ganyan, di ba?
Grabe
Ang dami
Oh,
naman, sir.
ko.
piso.
one point five.
Um, pag mga so,
Grabe naman sa soft drinks.
Di ba nagka-U T I nga ako, nagpa-check up.
sa mantika, sige, kilo lang. Hmm.
Kasi naman, magaling sa operation ko. Dahil dyan.
Sa akin na
Hindi Santiago.
one, two, three, four, five, six,
Nagka-U T I talaga.
May ano na tayo dyan, oh.
seven, eight, nine, ten.
Beauty care?
Sa Santiago.
Sam. Anim, anim to, anim. Anim na piraso. Ay, limang pero, limang pi, ano pala to? five liter. Lima lang ito, madam. Ah, yung, yung five liters hindi nakukuha sa lima. Mga seven lang. Tama na lang natin sa timbang to. Ayan. Wala na, ano. seven liters. Oh, baby. Baby, labas mo na, baby, yung ano mo. Kalakal mo. <laughs> Last na seven. two point seven mo lang. two point seven. four point ten, twenty, thirty, forty, forty-four. Ten, twenty, thirty, forty-four. Thank you. Salamat. Uh, salamat.
Nandiyan ba na isa ano ko? Oh, ayaw kunin nung mama dito na kumakain.
Ayaw mo hiwa-hiwalay.
Be, saan mama mo?
Ayaw na, hindi ako.
Nasa loob ko mama mo. May kalakal siya. Sa, saan ang mama mo?
Namimili na daw si Kuya. Oo yan, ibigin
Ah, wala pa?
Ang ginawa ko, binigay ko sa mga bata kaya naging
Ah, ah sige. Pwedeng makuha sa junk shop, kinukuha natin. Oo, hindi tayo, hindi tayo, hindi tayo, hindi tayo pumipili. Oo, wala tayong pili. Basta ka pwedeng ma-recycle, kukuha na natin. Oo. <laughs> Ganun, ganun katindi tayo. Ayan, lima, may lima ka.
Alis ka na.
So, gawin ko ng piso to, kalahati lang, one fifty ang kilo niya. <laughs> Anim na piso. Plus sixteen. Ayan, may, may twenty, may twenty ka.
Pero nasa kalakal. Oo, di ba? Hindi sa court eh.
six, eight, nine. Wala na na. Ay, ako. nine tong bote mo. nine. Sayang, hindi. Ah, pwede na ako, bala ko na ako. Ito piso, ito, kinukuha ko piso. Oo, piso yung mga iniwan ng ito. Kuha yung ano, huwag lang yung sa mantika. Pag sa mantika, tinitimbang lang, tinikilo lang natin. Sa mga rice sa soft drinks, piso lang. one point five lang ha, huwag yung two liter. one point five lang. Oh.
thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen. Ayan, may seventeen to. twenty-four plus seventeen. forty-one. Ayan, may forty-one na. forty-one.
Kasi ano nyo.
forty. Oh, forty-one. Ayan. Thank you. Mga karton. Sige, pwede yan. Eh, salin ko na muna ito sa iba. Salin ko na muna ito para di tayo mahirap. Uy. Ito tinapon ko mga maliliit. Na, na, ano, nakakaampaw. Ito. Timbang natin. Oh, sampung piso ang kilo.
Huwag kagating ganyan. Daw ko talaga itong bata to.
Ayan, may salamat. Salamat. Oh.
Pag ano, daan-daan ka lang.
Okay, mga sige. Oh. Dadaan-daan na lang kita pag marami ka ng ipon. Sige, thank you. Oo, dito ka lang po pwede.
Sa,
Babalik ako, dyan tayo dadaan. Dyan tayo dadaan.
yung dalawang kilo sa kanya. Kalahati kilo. Ay, yung dalawang kilo dyan. Sa kanya, kalahati kilo lang yun.
Apat, kuya. Hindi, okay lang yan, Using. Okay na yan, boy. Using, kahit, kahit konti, basta meron. <laughs> Ay, sorry. twenty. Ayan, okay, thank you. Yun, boss. Mga bote nyo dyan, mga mga bote, plastic. Uh, two, four, six, oo, oh, eight, ten, ayan, twelve, twelve bote.
Puro matindi binigay naman ang ikot ako to.
Um, sige, pumunta ako, pumunta ako doon sa kabila.
Ikot ka doon.
Sige.
O, sa tabi lang nila, ano-ano ko din sa likod lang.
Oo, oh, bayaran muna kita sa bote. Bayaran muna kita sa bote. Uh, para doon na lang yung, yung ano, yung welcome. Hmm.
Yung mga ko kasi yung apo ko nagdedede eh.
Oh. Hmm. Ay, oh, maraming Wilkins. So, ipunin mo madam, kalimang piso sa akin yan.
Naiipon sabi ko pala ako ng
So, oh, sige, thank you. Babalik na ako dun sa kabila. Limang piso yun. Ang dami-dami ito. Ang dami-daming kilo. Ayan, tatlo ka na, thirteen point five. thirteen point five.
Ito nga lang din siya.
Ililista ko lang dito. Makikita mo naman dito.
Sige, meron na magkano niya. Kasi, kasi yung benta niya, bibili ko sa kanya eh.
Oo. Oo.
<laughs>
Ito, nakita mo na dito. Hindi pa mawawala ito.
thirteen point five yung bakal niya.
<laughs> So, ayan.
Bakal talaga yun? Saan naging putol, putol-putol?
Bakal, mga scrap mo bakal. So, oh, ayan, oh, gawin ko ng twelve point two.
Kala ko,
Ayan, twelve point two.
kala ko mga bato.
Oh, eleven point two pala, sorry, eleven point two.
Ay, ano naman yan?
eleven point two. Bakal eh.
Bakal pa rin.
Oh.
Ayaw talagang bakal, no?
Ayan, eleven point two.
Maraming salamat.
Pakita ko na lang sa pagkaya pagdating. Yung aming mga kilo ng bakal. <laughs>
Ang dami ng ano sa loob.
Nine.
Hmm. Ayan.
Nine. Ay, hindi.
Oh, sige, gagawin ko ng nine. Wala pang nine. Gagawin na natin nine.
Hmm.
nine. No.
May, may record pa siya.
Talaga. Oo. <laughs> Ito, ito talaga, aminado ako, babawasin natin. Sobrang bigat, baka hindi kaya.
Hindi, kaya? Testing mo.
Oo, ito mga
Hindi kayanin to, sobrang bigat mo eh.
Testing mo.
Wala.
wala, hindi kaya yan.
<laughs> Hindi kaya.
Ito pahiga.
Hindi, bawa, bawasin ko lang wala, bawasin ko lang.
O, babawasan mo na lang.
Ito lang mga, mga, ano, mga kabilya.
Mga,
Kasi mabigat ang kabilya eh. Okay.
pero yan, di na talaga.
Wala na yan, marami. Hindi na to, mga ano na to, mga scrap na to. Marami, wala.
So, hindi ito mabahay
Wala na to pang scrap na to, hindi na to magagamit pang scrap na. No, may exit to. May exit na. Wala.
Pamalo lang.
Pwede kung pangkalan, magagawa ka ng kalan. <laughs> Kung hindi ka naman gagawa ng mga kalan-kalan, wala na to, hindi na ito magagamit sa bahay. May exit na to eh.
Mga pamalo na lang talaga.
Eh mga gano'n na dyan, mahaba pa yung mga gano'n. Pwede.
Sige, sige.
Hmm, mga maiksi, wala na to, hindi na magagamit sa mga bahay.
Alam ko kasi pag nakasako, pagbenta rin yun.
Hmm, hindi na magagamit sa ano to, sa bahay, may iksi na. Wala na. Dapat mga mahaba, mga isang mit, isang di pa yun, pwede pa yun. Mga isang di pa.
Dapat linggo ka kasi nagpunta rito para nasisipwan mo siya.
Hmm. Kaya hindi kayo matsimpo niya kasi ang dami ko kasing suki dito.
Linggo siya nandito eh.
Na, na, nahirapan kasi ako mag-ikot, madam. Kita mo, natagalan ako. Ngayon lang ako umikot. Oh, hindi ko nga may uh, ubos-ubos yung mga suki ko dito. Hindi ko maubos-ubos dami. Ako, ako, ako lang, ako lang ang nahirapan. Ako lang nag-aalala sa, ano, sa mga suki ko kasi. Siyempre, natatagalan ako. Minsan, mga dalawang linggo bago ako nakakaikot.
Hmm.
May linggo lang tayo.
Siyempre, hindi naman puro ikot ang focus ko. Minsan, nagsasako ako ng mga bote. Madami akong sinasako sa bahay.
May, saka linggo pahinga mo na rin.
Kasi, oo, pahinga rin ng linggo. Nagsasimba din tayo. <laughs> Ayan.
Pero may junk shop ka.
Mayroon. <laughs> Ayan, oo. Oo.
Seventeen.
O, gawin ko na seventeen na, oh. seventeen na, oh.
Seventeen.
seventeen. Yeah. seventeen.
Kaya ba ng ano?
seven. Ah.
Kaya ba yan ang sasakyan mo?
Ah, oo. Hindi pa nga ako puno dito. Papunta pala ako. Mapupuno na ako pag nandyan ako sa kabilang street kasi ah, sobra kalahati na yung karga ko. Oo. Yan sa kabilang street. Pupunta pa ako dyan.
Ay,
Kasi hindi, hindi ko pa naikutan yan dyan. Punta ko pa yan.
Eleven.
Oo. O, eleven to. O, eleven. eleven na.
anak mo siya?
Oo, oh, cameraman ko, cameraman.
<laughs>
Oo. <laughs> Yeah, kaka Oo, siya nagka-cameraman kasi.
Ah, siya na rin. Nag-ano siya rin ang auditor.
Wala, minsan ako lang mag-isa.
Oo. Maganda talaga may kasama.
<laughs> Hindi, pag may, may pasok na yan, ako na lang mag-isa.
Pagod. Ay, talaga.
Oo, ako na mag-isa. thirteen point five plus eleven point five. ten point five plus nine plus seventeen. Ay, sorry, sorry. Kamali tayo. thirteen, fourteen.
Fourteen.
Ayan. seven hundred fourteen, malinaw. <laughs> Ako wala akong bayad. Sige lang, wala nga.
Kaya kaya tinatanong, binigay ko rin sa kanya yan eh.
Oo. Oo.
<laughs> Pera, pera niya yan.
<laughs> Oo. Kaya wala kung wala akong bayad, ha?
Ah, ah.
Wala. Kailangan mo lang po.
Okay.
Pag magkulang eh, sasabihin mo na sa akin. Pero wala, yan, five hundred talaga yan. Sa tindahan ko kinuha yan. Ayan, oh, ito, one hundred. Ayan, seven hundred.
Puro, puro barya din.
Oo, pasensya na talaga kasi sa, sa ganito talaga, pala, puro barya lang talaga ang natin dala. <laughs>
Nadidispose ko lang na barya ko kahapon.
Oo. Oo.
<laughs> Pero barya na naman.
<laughs> Barya, barya na naman. Oo. Ayan, five, ten, ayan, fourteen.
Fourteen. Na lang.
Thank you. Salamat. Makakot muna tayo. Wala ba? Ayan, uh, point seven. Ayan, point seven. Point seven, point. Okay, salamat. Uh, bigyan mo lang muna yung rito ng one hundred.
Ito, tali mo na.
Hello. Saan ko muna ito? Thank you very Mabigat kasi yung karga ko ngayon. Puro bakal kasi yan.
Ah, puro bakal yan.
Puro bakal. Oo. Ay, may ano, may bubo. Ito hindi na kukuha.
Ah, nakarami na ba ng ano?
Hindi, hindi ito na kukuha ulit.
Ah, sige, okay lang. Nakarami na ba ng view?
<laughs> Uh, malapit na. <laughs> Konting check up. Ay, konting check up pa para makilala. Wala, parang nasa wala, wala din yung sungkay natin, sarado. Parang umalis. Umalis.
Parang ngayon lang tayo hindi mag-extension ah. Hindi, hindi tayo ngayon mag-extension ng karton.
Ha?
Hindi tayo nag-extension ng karton ngayon.
<laughs> Kahapon nag-station ba tayo?
Wala, hindi rin.
Hindi rin tayo nag-station.
Siniksik lang natin.
<laughs> Hindi, bakal naman ang karga natin ngayon.
Kaya nga.
Bakal. Bakal naman. Hindi ang ano natin ngayon. Hindi nga tayo napuno masyado, pero bigat naman, bakal.
Hmm.
Uh,
Okay.
Ayan mga kadyang, pauwi na tayo. Pauwi na tayo, napuno na tayo, pero hindi tayo so punong-puno talaga kasi marami tayong nakuhang bakal, mga sako-sako na scrap na bakal. Kaya medyo control tayo sa sidecar natin, baka bumigay yung sidecar natin mga kadyang. Kaya pero puno tayo, puro bakal ang karga natin. Ayan, ayan may mga Wilkins tayo. Ayan, puro bakal to mga kadyang. Ayan, may mga upuan, may mga bote rin tayo, sari-sari. Ayan, marami tayong bakal. Ayan, mga bakal yan. Mga sako-sako mga kadyang. Ayan. Ayan, mga bakal natin. Ayan, may mga yero tayo dyan.
Ayan.
Thank you for watching mga ka-junk.
Uwi na tayo.
Please follow and subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga ka-junk. God bless. Bye-bye.